Day, another vlog. Ako nga pala si Daddie Kenji, isang MCTAXI driver. Nandito ako ngayon sa Almar, Bagong Silang. Medyo matumal ngayon yung buhay ngayong araw. Hindi ko alam kung bakit. At bukas, Friday, holiday pa. Ay, ako po. Hindi talaga araw-araw talaga paldo. May araw talagang matumal. Katulad ngayon. Sana may makuha akong booking kahit pababa man lang. Kaya dito muna tayo, tambay muna tayo. Sana pumasok na agad.
One eternity later.
Sa atin na booking. Check nga natin to. Ayun o, booking. Ah, Trisha, pangalan. Sa apartment lang. Okay. Punta na natin to. Baka mawala pa. Ay, sa wakas may pumasok din na booking sa atin. Ah. Okay. Huwag mo i-cancel. Hintayin na natin si Ma'am lumabas. I-arrive ko muna para alam niya nandito ako. Tapos mag-send rin ako ng message. Hello, I'm here. Tignan natin. Ito na pala. Pangalan po, ma'am? Trisha. Shower cap, ma'am.
Sige. Ay, si Kuya Vlogger.
<laughs> Okay. Sobra. Barangay 176 po, no? Sige po, sa may church. Opo, sa may church.
Opo.
Sige po, ma'am. Okay na po, ma'am? Ah, dito na lang po. Okay po. Okay. Tandaan lang po. Ah. Oops. Okay. Bali yung cashless naman po, wala na po kayong babayaran. Okay po. Okay. Thank you po, ma'am. Sige po, ingat, ma'am.
So, ayun na nga. Hanap ulit tayo ng pwesto. Pagtatambayan natin. Sana pasukan tayo agad ng booking. Ayan, hanggang dito muna tayo guys. Balitaan ko na lang kayo ulit pag mayroon na pumasok booking. Hi guys, nandito nga pala ako ngayon sa Fairview Terraces. Hindi ko na na-videohan kanina yung pumasok sa aking booking. Kasi binulsa ko na rin kanina yung camera ko kasi kala ko wala na talaga papasok. Eh yun. Pagdating natin dito, naghintay ulit tayo ng ilang minuto, wala pa rin pumapasok. Ang tumal talaga ngayong araw, sana mamaya gumanda konti yung biyahe. Kahit makuha ko lang incentive mamaya. Sayang eh. So, balitaan ko na lang kayo mamaya guys kung makakarami ba tayo o makakuha natin yung incentive mamaya. Ha? O, sige, bye. Bye-bye guys. Ayun na nga. Umulan ng blessing. Biglang umulan. Ay, grabe. Negative talaga tayo ngayong araw ah. Ang lakas ng ulan, no? Hindi ko expected talaga ganito mangyayari. No choice talaga. Kailangan talaga muna umuwi. Nabasa rin ako. Kahit may kapote sa sobrang lakas. Ay, ganun talaga ang buhay. Ano guys, bukas na lang ulit ako guys. Ingat kayo ah.